Okay, good morning. Good morning mga kapogs, mga kadwarf. Ayan ang ating rampam, gumana na po. Ah, check natin mga kapogs, ating rampam mga kapogs, okay pa rin. Nagana pa rin siya. So, tingnan natin doon sa taas kung ah, may tubig na ba doon sa taas. Tara, let's go! Ito po ang hose mga kapogs. So, bayo na ito ni mga kapogs ang yang hose. Medyo mataas po ang hose natin mga kapogs, no? Mga ah, siguro mga three hundred meter to. Yan si George. Yan. Whew, sa wakas. So malayo pa ang hose natin doon mga kapogs, no? Doon po sa may kahoy. Yan. Doon po ang mga labasan ng tubig. So tingnan natin doon mga kapogs. Ayan si George. Ito po ang dwarf natin. So medyo nag green green na. Yan, update tayo mga kapogs sa ating Tacunan Coconut Dwarf. Ito po ang area. Yan, tinaniman namin ng saging. Double purpose po. Pag ano, yan, may saging tayo. Yan po kami kumukuha ng source ng tubig mga kapogs. Diyan sa bundok na yan. Sa baba. So dito, ito po ang hose. Ayan. Tingnan natin, lapit na.
Ito po mga kapogs. So diri lang kutob ang ano hose natin mga kapogs, no. Ayun. Tingnan natin. Ayan, nagana na siya mga kapogs. Tingnan natin. Ito po oh. Ayan, may tubig na siya mga kapogs. Bakit wala? Anong nangyari? Ayun. Nag-agas na mga kapogs. Nagpam na siya mga kapogs. Yun. Okay, tuloy-tuloy na yan mga kapogs. Ay, shout na to mga kapogs, no? Tuloy-tuloy na yan siya mga kapogs. Dati pa yan. So ngayon tayo nakabalik. Ayan. Nag-ano na siya, nagapam siya mga kapog. Tingnan mo yung tubig mga kapog. May, may humihila doon at may tumutulak pa di, papunta dito mga kapog. Yun ang tinatawag na rampam mga kapog, no? Yung kinabit namin doon. Ayan, gumana na po siya. Ayan. So, sa akin, para sa akin, uh, ito po ay malakas. Malakas na malakas. <laughs> Kasi ho, ang layo po ng tubig kinuha namin doon mga kapog. So, balik tayo. Ayan. Dito. Ayan. So, doon po sa baba mga kapogs, no? Ayan. Diyan sa may lasang sa taas. Diyan sa baba. Uh, doon po ang ano, ang source ng tubig natin, no? So, pinaakyat namin dito para hindi na po kami mahihirapan kumuha ng tubig. Ayan. Dito po. So, dito lang po mga dalawang ano lang po, no? Uh, hose ang ginamit namin. So, mga two hundred meter po. So, yung kubo natin nandyan sa taas. So, kulang pa ng one hundred meter. So, pagbalik natin dito, bili tayo ng hose, no? Para maano natin doon sa kubo natin. Masumpayan po natin ng hose. Ayan. So, okay. Yan mga kapog sa ating patubig. Ayan po ang patubig at patunay na ang tubig natin ay gumana po. Ayan. So, maraming salamat po uh, mga kapogs uh, and mga kadwarp.
Ayan. So hanggang dito na lang mga kapog. Update tayo sa ating ano, matagal na po, mga one month na po namin kinabit to yung ano, yung rampam natin, no. So ngayon nakabalik tayo. So okay pa rin, gumana yung ano natin, yung rampam po. Okay, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye. God bless po sa lahat mga kapogs.